Patama ni Vice Ganda laban kay Arjo, inulan ng reaksyon. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizens ang maanghang na patutsada ng Unkabogable star at It's Showtime host na si Vice Ganda laban kay Arjo. Kilala ng marami si Vice Ganda sa pagiging prangka at walang takot magpahayag ng kanyang saloobin. Lalo na kapag usaping politika at mga isyung panlipunan ang pinag-uusapan. Hindi lingid sa publiko na marami na siyang kontrobersyal na banat. Mula sa simpleng jokes na may halong social commentary hanggang sa matatalim na patutsada laban sa mga taong nasa kapangyarihan. Sa loob ng kanyang mahigit dalawang dekada sa showbiz, nanatili siyang boses ng masa. Laging gumagamit ng kanyang platform para tuligsain ang mga maling gawain na nakikita niya sa lipunan. Madalas niyang sabihin na ang pagpapatawa ay hindi lang para magbigay saya, kundi para magmulat din ng mata ng mga manunood. Sa bawat pagkakataon binibigkas niya ang kanyang mga opinyon, may kasamang kilati at katotohanan. Dahilan para marami siyang tagahanga pero hindi rin maikakaila na mayroon din siyang mga detractor. Kung mayroong isang personalidad sa showbiz na hindi natatakot sa epekto ng kanyang mga salita, si Vice Ganda na nga iyon. Sa halip na umiwas, mas lalo pa niyang ginagamit ang kanyang boses para ipakita ang kanyang paninindigan. Hindi na bago ang ganitong estilo niya. Sa mga nakaraang taon, ilang beses na rin naging viral ang kanyang mga pahayag. Kung minsan ay tinitignan bilang banat, kung minsan naman ay seryosong komentaryo. Kaya't hindi nakapagtataka na muli na namang pinag-usapan ang kanyang isang matalim na patutsada sa It's Showtime kamakailan. Isa nga sa mga pinasaringan ni Vice ay ang mister ni Maine Mendoza, ang aktor at ngayoy Quezon City First District Representative na si Arjo Atayde. Matatandaang nadawit ang pangalan ni Arjo sa kontrobersya tungkol sa umano'y flood control issue, kung saan sangkot umano ang ilang kontraktor at mambabatas. Dahil dito, naging laman ng usap-usapan ang kanyang pangalan at hindi rin nakaligtas sa matitinding batikos online. Sa gitna ng isyo, tila hindi pinalampas ni Vice ang pagkakataon na magbigay ng makahulugang patutsada. Sa isang episode ng It's Showtime, nagbitiw siya ng pahayag na tila tumutukoy sa mga usapin ng katiwalian. Ipinahiwatig ni Vice na magkaiba ang bagger na nagtatrabaho sa grocery at ang bagman, na iniugnay sa mga kontraktor at mga opisyal. Aniya, sino dito may bagger, may bagman? Hindi professional yun, yung bagger professional yun eh. Yung bagger may ahensya, yung bagman contractor ang pinanggagalingan kasi nun. Bagamat walang pangalan na binanggit si Vice, hindi maikakaila na si Arjo ang kanyang pinapatamaan. Dahil kung matatandaan, gumanap bilang bagman si Arjo sa pelikulang Bagman. At ngayon, isa siya sa mga dinadawat na nagbulsa ng milyon-milyong piso mula sa flood control projects ng D P W H. Umani nga ng reaksyon mula sa netizens ang patama ni Vice na anila ay swak na swak umano para kay Arjo.